Ang dami yung parcel, oh. Dami, oh. Ang seller ay taga Bulacan. Dami, oh. So, ayan, parcel, dami, oh.
Ayan.
Buksan mo, pre. Buksan yung parcel.
Parcel?
Ah, parcel. Buksan mo, ang dami. Kawawa yun.
Masking tape?
Charan! <laughs>
Oo.
Tangina, kawawa yung nakabili, oh.
Ga.
Oh. <laughs>
Bato.
Kawawa yung nakabili, oh.
Bago na.
Ito pa, ito pa. Buksan mo, pre. Ano.
Ganun.
Okay.
Oh?
Kawawa yung nakabili, puta. Nabiktima siya, oh. Sale daw, sale, sale, oh.
Oh?
ninety-nine.
nine nine nine. Seller taga Bulacan. Kawawa yung bumili, oh, puta ina. Ito pa, bukas ka pa isa pa, ito, ito.
Buksan nyo lahat para
Ito, buksan pa rin. Kawawa ang puta, eh.
ah, puro masking tape eh.
Kaya okay.
Lagyan. Oh.
Charan! <laughs>
May uh, semento.
Tangina semento pa, oh, package, oh.
Semento pa.
Wala na. Masking na sa bato.
Saan mo nakuha to?
<laughs> Ito, tower to. Ito pa, ito pa, flash. Okay.
Meron din.
Parcel eh.
Dami parcel. <laughs> Charan! Tangina! <laughs>
Nakasentre po.